Ako si Alex, panganay sa limang magkakapatid. Lumaki kami sa isang simpleng baryo sa Visayas. Palaging tahimik, payapa, pero lahat yon nagbago nang may mangyaring hindi inaasahan. Si Miguel, ang aming bunso, ay labing apat na taong gulang. Tahimik, mahiyain, mahilig sa mga hayop. Pero isang gabi, nagsimula ng may mawala. Mga manok, kambing, pati mga aso ng kapitbahay. Akala namin magnanakaw lang. Pero isang gabi, nakita daw ni Mang Domeng yung lasinggero naming kapitbahay, si Miguel, kinakain ang isa sa mga kambing. Siyempre hindi ako naniwala. Pero habang tumatagal, mas dumarami ang nawawalang hayop. Hanggang isang gabi nakita namin si Miguel na tahimik lang at tumutulo ang laway. Tumingin sa amin at ang sabi, "Nagugutom ako." Isang gabi, nakita ko siya. Sa likod ng bahay, nang lapitan ko, pusa ni Aling Dora. Duguan ito at katabi ng pusa si Miguel. Nagulat siya, bigla siyang tumakbo, pero hindi normal. Mabilis. Parang hayop. At ito ay nakita din ng aming nanay. Ito ay umiiyak at sa pagkakataong iyon ay umamin si nanay. May relasyon siya noon sa isang aswang. At si Miguel ang naging bunga. Isang gabi, bumalik si Miguel at may binigay na liham sa akin. "Kuya, hindi ko ginustong maging ganito, sinusubukan kong lumaban yung mga hayop. Ako ang kumain para hindi tao ang aking kainin. Ayokong gawin yung kuya." "Kuya, mayroon pang isang aswang sa ating pamilya," sabi ni Miguel. Kinilabutan ako. Binuksan ko ang liham niya, may pangalan. At ang sabi, "Ikaw kuya ang isang aswang sa ating pamilya." Ako raw ang pinangalan ng tagapagmana ng lahi ng ama niya. Hindi ako makapaniwala. At sa huling sulat, ito ang nakalagay. "Malapit ka nang maging aswang, kuya." Natakot ka ba sa kwento? Paano naging aswang si Alex? Comment mo sa comment section.